Matinding viral sa araw na to, Congresswoman Mitzi Uy, binabatikos ngayon ng mga ilan niyang kalugar sa Distrito 2 sa Caloocan City, kung saan tahasang inamin ng Congresswoman na kaya siya pumirma sa impeachment ni Vice President Sara dahil sa pera. Narito ang kanyang pag-amin.
Tayo, kasi hindi naman ako magdidesisyon ng sarili ko lang. Tama po? Hindi naman ako kinatawan ng Distrito 2 para hindi ko tanungin kung ano yung kinakatawan ko. Tama po ba ako doon? Kaya tinanong ko, alam niyo po ba sa totoo lang, mas marami sa kanila ang pabor sa impeachment. Ayan, kasi po ganito. Alam naman natin, hindi na ako magpapaka-ipokrito sa inyo. Hindi na ako na kapag ka tayo ay hindi kasama sa majority, karamihan na nangyayari, karaniwan na nangyayari, nawawalan ng pondo. Tama po ba ako doon? Baka mamaya, pag bumoto ko ng impeachment, hindi na natin ito maituloy. Di ba? Kasi yung pondo inilaan dito, baka makuha na. Di ba? Nakukuha po ninyo. Nakukuha po ninyo. So ano po ba? Kung kayo po ang nasa kalagayan ko. Kasi nga, desisyonan ko to, o hindi ko to desisyonan, may masasabi at masasabi yung kalaban. Tama po ba ako? So ano mas iisipin ko? Ako na lang ang sasalo lahat ng mga pambala niya. Di ba? Pero ang importante, nasalig ko yon para hindi kayo mawalan.
Meaning, ginagawa niyo silang mukhang pera. Well, nakakatulong naman talaga yung ayuda, pero hindi sa lahat ng tao. Kasi ang mga binibigyan dapat ng ayuda, yung mahihirap talaga. Hindi yung kakilala ni Kapitan, kaibigan ni Mayor yung magulang, malakas ang kapit kay Congresswoman. Hindi ganon. Ang binibigyan ng pera, tulong pinansyal, yung mga wala talagang kakayanan makapagtrabaho. Mga PWDs, senior citizens, mga pamilyang wala talagang ikinabubuhay. Yun yung dapat yung alalahanin, hindi yung mga botante na kayang-kaya naman magtrabaho, lalakas ng katawan, pero pinipilit umasa sa ayuda. At saka, huwag kang mag-explain, Congresswoman. Sabi nga ni VP Sara, di ba? Kung wala ka namang ginagawa masama, bakit ka mag-explain kung bakit ka pumirma against her? Di ba? Isa lang ibig sabihin yan, pera-pera talaga ang labanan. Kaya, wag na kayong magdahilan pa na pinapaliwanag nyo, kesyo bakit kayo pumirma, at saka yung mga kabarangay nyo or mga nasasakupan nyo kasi akala nila hindi kayo papanig sa mga tiwaling opisyales, pero you still favor the majority kahit alam nyo napaka Hindi tama yung ginagawa nila against one politician. Saka, okay, her name pala is Congresswoman Mitzi Uy ng Caloocan City. So, as what I'm saying, hindi ko siya kilala, pero hindi tama yung ginawa niya na favor siya to impeach VP Sara because mawawalan siya ng ayuda na ipamimigay sa mga tao. Huwag niyo naman gawing timawa ang mga Pilipino. Again, mahirap ang mga tao pero hindi sila bobo. Nauunawaan nila na yung ayuda na yan eh hindi naman pangmatagalan. Kaya tatanggapin nila, of course, alam nilang pera nila yun yan eh. Dinadaan lang sa inyo at pinagmumukha niyo sa inyo. Pero maawa naman kayo sa mga kabataan, sa mga future ng bansa na to. Huwag niyong ibenta ang kinabukasan ng mga Pilipino sa mga demonyong politiko. Akala niyo ba kapag naging presidente si Martin Romualdez giginhawa ang Pilipinas? Mawawalan lalo ng kayamanan ng mga Pilipino, uubusin ng mga magnanakaw yan. Ngayon pa nga lang eh, marami ng negosyante ang umaalma sa kanila dahil sobra ng karapal na ang pagnanakaw ng mga politiko ngayon. Kaya doon sa Congresswoman ng Caloocan na nagdahilan at nag-explain pa kung bakit siya pumirma, tigil-tigilan mo yan, ate. Ang sabihin niyo, natatakot kayo mawalan ng pondo dahil hawak kayo ni Romualdez sa leeg. Meaning, kapag hindi kayo sumunod sa gusto niya, mawawalan kayo ng pera o yung distrito niyo, mawawalan kayo ng proyekto, di ba? Pero sana sa bawat araw na lumilipas, simula nung pumirma kayo, isipin niyo lagi yung kinabukasan ng mga anak niyo na hindi habang buhay aasa sa ayuda ang mga tao. Kailangan magtrabaho at manindigan sa ikabubuhay nila, hindi sa ayuda. Nakakaawa kayo sa totoo lang, ginagaslight pa ang mga tao dahil lang sa pumirma kayo. Well, lahat naman makakarma, we. Lahat naman magbabayad sa mga kasalanan nila. And matatalino ang mga botante. Kaya alam nila kung sino ang dapat iboto at sino ang dapat iligwak na politiko.